Ano man to si Mama? Kahit nandito ako na ano pa no.
Ayan yung kadate niya.
Ay,
Ano?
Live ka?
Hindi ah!
Ah.
Video lang. Video lang yan.
Ito po ka-date ko. Wala lang siyang ano. Wala lang siya. Ito po yung ano niya. Ito yung ka-date ko.
Yan yung kadate niya ngayon.
Ang pato. Ala, magkakabulaklak na pala soon to. Tingnan mo. Ma.
Ito yung bahay nila sa front.
Uy.
Hoy, ka din.
Magkakabulaklak na pala to soon.
Oo. Wala si Amo, kaya dito kami.